Kaning guwang pa. Para kaning
Ini gamit ako lo, dako.
So ito yun guys, yung napier grass. Pangpapakain natin sa ating alagang baka. So ganitong klaseng ano, may edad na to kasi may ano na, magulang na yung puno niya kaya pwede na itanim. So pag ganito na yung puno niya, yan yung tinatanim natin. Magulang na siya. So para lang sugar cane. Yan. So ito yung papakain natin sa ating Brahman.
Buton na ani kay.
Ha?
Buton niya.
Diba?
May atong mga baike.
Arte do sa mga bayi ato.
Apil ka may kanon na na.
Ay idol sa kahoy bong. Bong. Magsige kay idol sa kahoy wa na tay kahoy din.
Ah, mo man kay kanon man. <laughs> Ayaw anak bong. Asa imo CRA po pagigawas bong?
Ha?
Bawal ka pa daw bilihan, sabi ng mama mo. Wala ka pa sa tamang edad.
No man.
Dapat nasa 18 na daw. Bilihan ka ng CRF.
Baka na lang.
Baka na lang sa'yo.
Baka duha ka buok. Ang Duha ka buok siya pagka moabot.
Oh. Mao man baka na lang ay ng motor kay magkuha lang tag ATV. Sige sa ingon ma, palit kog motor. Ayaw sa na kay bata ka pa.
Bugon to mo ingon ani bay.
Oh, mo nang disgrasya kay pa.
Labarag kusog kusog mudagan ang iyang masunod niya.
Oh.
Iyang motor.
Makuan man siya.
Sa imong gusto.
Makuan ba maaghat.
Sa imong gusto day. Ikaw ra kusog. Kani na CRF, di mo kusog. Agay. Di na gid. Di dayon dugay.
Kaya na iya kay butdon yun niya.
Ana, pangpa. Uy, nagamay na yung itlog oh.
Kani, basta na mabilin mong gulid na gid ni putlon tanan ni.
Pagdala kay atong pasaanan tong kuan.
Oo, katunang sa kwadra. Ay na bagbong. Katunang sa tangkal.
Di man kato man sa ubos.
Ah.
Bangkal.
So pinuputol namin guys ng maiksi no para tumubo ng maayos sa susunod na ano mas mabilis at maganda na yung bagong ano sibol, panibagong sibol. So ang galing ni Bibong. Napakahusay. So sa susunod na sibol nito, maganda na yung tubo niya kasi na pruning na siya ng maiksi.
Taram tayo ni.
Yan, tanim, ilagay mo dito sa ano, sako. Ilagay natin sa mga ipuli natin. Huwag yan, Bong. Doon na sa baba, Bong. Yan ba sa mga tudling na ano, namatay sa init. Butang diya sa sako kay akong dadon.
So ang ganda ng kain niya, guys. Mas mainam to kaysa Carabao grass, no? Kasi ito malalaking damo. So mabilis silang mabusog pag ganito yung pakain natin. Kumpara natin sa maliliit na damo gaya nitong mga ano, Carabao grass. So ito ay unti lang yung ano nito. So magko-consume ng marami bago siya mabusog. So hindi tulad nito na isang hakutan lang. So nasa 15 to 20 kilos na, no. So enough na siya para mabusog yung alaga natin. Parang uulan na ata ah. Bong. Tabang isa angkol mo sa lampas. Pagputol. Kay bahada ta, alas 3 na.
Babalik ka nagkuha ibon na.
<laughs> Tabang ibag po.
Nagkuha iyak.
Dire nakuha, Bong. Kay kuan para ma ano yung ano. Ay pag-abay.
Ay, labiro na.
Para kasi sa ano kasi doon sa baba ano pa.
Putlon ni Manggong ba?
Ay na napila ibilin na diya.
Basta hinapaka na basta pangandoy ko sundang ni Divino.
Okay, grabe ito ba? Lalaki ito.
Iya, kapak ko ah. Taos lagi ni, taos.
Oh.
Hindi kang mata ni ako.
Hindi na gid ang ako.
Ito na.
No?
Hindi na palabi.
Okay na yan. Mabusog na sila ana. Yala. Ay, so bibigay na natin, guys, doon sa nakakwadra nating ano
Mga
mga baka. May up.
Up.
So may apat tayong nakalagay sa ano kulungan.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So may siyam tayong nasa labas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So meron tayong 9 sa labas. 9 na pirasong baka. At yung apat ay nasa kulungan. 10, 11, 12, 13 plus 2, 14, 16. So meron tayong tatlo na hawak ng tao. So total of 16 heads ang ating baka. So ito yung mga napier grass no na ano, bagong tanim pa lang to. So hindi pa pwedeng anihin. So nilagyan natin ng fertilizer tulad ng urea kaya naging berde siya no, hindi siya kulay yellow green nung nakaraang linggo. So ito berdeng berde siya. So nakahigop na siya ng pataba, fertilizer. So ito yung apat sa kulungan natin. So yung iba dito galing, kaya lang nilabas natin dahil wala nang damo sa loob. So as you see guys na wala nang kadamo-damo. So nilabas natin yung mga iba nating baka para makakain ng tama sa labas. Dito kasi ubos na, oh, nakakalbo na yung damo. So kahit yung carabao grass sa baba ay pakalbo na rin. So nilabas natin yung iba. So nagtira tayo ng apat. Apat tinira natin. So ito ay native, no? May halong native. Itong tatlo ay native to. Pure native. So yung isa may Brahman line to, yung babae. Yan, Brahman line yung blood niya. So ito lang guys, kasimple yung buhay natin sa bundok.
Kani nitibo ni nga <laughs> variety.
<laughs>
Pero mabira ni Brahman.
<laughs> So ayan guys, uwi na tayo kasi maulan na, umaambon na.
So ito yung paborito nilang damo. So ayan, papunta na tayo sa ating kubo. So ito yung daanan natin. Ito ay bagong bakod lang to, no? Mga isang buwan pa to binakod na. Oh, wala pa isang buwan ata. More or less mga 3 weeks pa. Nga naman. Nga no? So tumubo na yung poste natin. Napaka magandang ano. Si bagong-bago lang tumubo na siya. So ito. So mas maganda kasi may ugat na yung poste, hindi na mabilis maano tumba. So ito yung tabi namin guys, tubig. So pag nauhaw yung baka, iniigiban lang namin dito at nilalagay dito sa lalagyan niya. Ito yung advantage pag may tubig malapit. So nilalagay namin dito sa may tub. So ito, nilagyan namin ng unting asin tong isa, yung black, lang white tubig. So ganun lang kasimple yung ano natin. Maliit na farm. So ito naman ay pintuan nila. Hugot-hugot lang. Yan. So ito yung kubo natin. Dito tayo na mahinga, kakain, natutulog sa tanghali. Pwede rin pag hindi umuwi ng barangay, pwede rin dito sa ano, sa bukid matulog. May pagkain naman tayo. Kung sobrang lakas ng ulan, pwede dito matulog.
So meron tayong kamuti tops dito, no? At kamuting kahoy. Yan. Meron tayong mga mangga na tinatanim dito. Mga grafted. So ito yung kamuting kahoy. So meron tayong mga manok dito. Ito rambutan. May kalamansi tayong 50 pesos. So ito yung bahay natin dito sa bukid guys. Third floor to, third floor bamboo house. So ito ay kulungan namin ng pabo dati. Ngayon binuksan namin para sa nangingitlog, pala itlogan ng manok. So dito may mga itlog na dyan ng manok sa loob. So naging shelter na rin siya. Diyan natutulog yung iba. Ayan. So ito may mga pabo tayo. May pusa, may kalapati. Ito yung ground floor natin open. Tapos second floor. So third floor itong nandun sa taas.
Ano?
<laughs> So yan, nangingitlog na to guys. Naglilimlim na tong mga pabo natin. <laughs> Akala rin nila pabo oh.
Isa.
<laughs> So ito yung mga alaga natin dito sa bukid. So nasa 24, kung di ako nagkakamali, nasa 24 or 22. So ito. So mayroon din tayong mga bagong mga manok, no.
Ito na, konti na.
Ganun lang kasimple guys dito sa bukid. Yan, lutuan namin. May aso tayo na, talian na. So dito tabi namin ay tubig, no, ilog din. So yan, pag may baha, makikita namin pag may mataas yung tubig. So minsan pag malakas yung baha, di kami makakatawid. So gumawa kami ng hanging bridge na bamboo doon sa may unahan, doon sa may puno ng kawayan. So meron doon bamboo na daan natin tulay.
So masarap dito guys sa bukid kasi libre yung tubig. <laughs> So sa ilaw naman may solar tayong ginagamit dito. So yan, unli maligo, unli hugas, banlaw, lahat unli. Si may ilog tayong napaka preskong tubig. Galing to sa mismong gubat. So ito yung dirty kitchen namin dito sa bukid. Ayan. So nagutom yung kasama namin. Bong, may kanin dito, Bong. Ito, Bong, oh. Kanin to.
Patay ba? Nana ba na kuno? Ugma na na bag sa isa.
Mapanos na na siya. Isalo na, ihalo.
Ibagan na ba?
Mapanos naman siya. So may baka pang isa doon. Yan, para pakain natin sa aso. So hindi lang aso kakain guys, pati ito. Buing na. So ulan. So may mga kapote tayong dala in case na itong sitwasyon, no. Kasi araw-araw dito, mga tanghali, hapon, naulan talaga, no. Kasi malapit tayo sa rainforest. So once mga ganitong area, mas mabilis umulan dito kaysa kapatagan, no. So ayan, may kapote tayong dala para ito maulan na, may support tayo sa ating katawan. So that's all mga kapatid, no? Once again, this is the Poor Farmers. So buhay natin mahirap dito sa bukid. Ayan. So maraming salamat. Bye bye.